Guys, hello guys. So, just sa August 1, nilabas nila ang trailer. First full game trailer sa Ragnarok Online 3. I mean 3. <laughs> So, ngayon magkuhan tayo. As a Ragnarok fan, as you all know, nag-stream ako ng Ragnarok. I've been waiting for this. Lahat naman, kahit yung mga kaibigan ko naglalaro, <clears throat> naghihintay din itong game na ma-release. So, I'm well excited. Pero, well, may mga ano kasi din na bakit Ragnarok 3? Bakit naiwan yung Ragnarok 2? Pero ibang ano na yun. Hindi na natin yung pag-uusapan. Pero ngayon, just focus sa trailer. Let's play this. Ooh, classic. Classic. <clears throat> Ragnarok go go go. Ooh. Ano kaya yung rate nila dito? I mean, mobile or PC? I think mobile. Pero may iba-ibang ano, yung rate, yung level up rate. Classic yung feature niya. So, hindi natin alam kung ano yung experience rate, job tsaka base level. Oh, nakakamiss. Ganda ng ano, oh. Nagiging the same siya, yung classic. Pero mas enhance yung graphics niya. Wow. Nakakamiss yung ganitong ano, sa Prontera at saka sa Payon. Check na natin. Ay, hindi naka HD. Sayang, sayang. Ulit, ulit. Ulitin natin ulit. Nako, hindi pala naka HD. Oo nga, isa din na notice ko, ilang character slot na ibibigay nila sa simula. Hindi ko rin alam. Hindi pa ako nag-research pero yung mga articles is about ano lang. About sa game trailer. Pero sana maraming character slots. Ang ganda talaga oh.
Yung animation nag-improve. Parang may ma-mix siya ng 3D. 3D taka 2D. Ayan, wow. Yung trade, ibabalik kaya nila ng ganitong klaseng trade system? Hindi ko masyadong ma-imagine kung paano nila ibabalik yung classic na trading system. Kasi <laughs> yung classic na trading system kasi puno, <laughs> maraming scam kasi dun. Yung ano, mag-okay ka sa trade mo, tapos biglang hindi ulang mo ilalagay sa ano, other trading storage, tapos biglang accept. Maraming scams kasi dun sa classic. Parang okay naman yung game ng game mechanics ng boss. Oo nga, yung game mechanics ano, anong gagawin nila sa ano? I don't know kung ganito talaga. I mean, ito talaga ang lalabas. Pero kung meron pang ibang ano, bakit walang Morok? Walang, hindi nila ano. Oh, yeah, PvP. Yan. Yan, PvP. I think magro-Royal Guard ako dito. Dati kasi assassin ako, pero ang hirap. I mean, oo, hirap talaga ang assassin kasi kailangan mo talaga diskarte, tsaka sa equipment din. Yung mga meta din equipment, no? Ano kayang gagawin nila? Oo. Parang di ko nakita yung shadow, yung Morok boss. Wait, wait, wait. Ano yun? You discover the beauty and emotion of the past. RO as it was meant to be. Ooh. So guys, ano? Alam ko na ginagatasan talaga nila yung ano, <laughs> Ragnarok nga game. Kasi nakaka-addict naman talaga yung Ragnarok. I mean, just imagine yung time na yun, yung elementary pa lang, napaka-unique ng game style. I mean, marami naman ano, nilalabas ng game. Pero, yung tumatak talaga sa akin yung Ragnarok Online.
Napaka-unique ng mechanics niya, pati yung trading system. Ay, napaka-interesting. Kahit yung elementary pa lang ako, natuto ako nung ano, paano dumiskarte sa trading. Guys, just imagine. Cards pa nun, level up cards. Ang dami kong level up card na tinatago sa parents ko. Para <laughs> hindi ako nagre-resource, para pambili lang ano, ng load para makalaro ng Ragnarok. Yung, well, napaka, ayun, baka maiyak ako. Sorry, sorry. <laughs> Wag na lang. So, well, wag muna tayo mag-reminisce. Pero I have, sa gameplay na to, I have a lot of, ano, expectation. Kahit yung mga friends ko, sasabihin nila Ragnarok hanggang mamatay. <laughs> Pero ano, let's see, let's see. Since naglabas sila ng trailer, baka sa siguro, this is September, August ngayon. Malapit na ber months. Maybe next year siguro. First quarter? I don't know. Kasi kapag naglabas sila ng trailer na ano, possibly it's close. It's close na yung ano. Wala pa akong nasasagap na balita kung kailan yun talaga yung release date. Pero anyway, so let's have our players na maganda talaga yung paggagawa nila ng trading system. Napaka-importante talaga yung trading system. Saka dahil magdedepende yung meta sa trading system. Kasi if it's going to be grindy, too much grindy, pahirapan talaga ang ano, equipment at refining at pagiging pay to win talaga to. Kung sakasakaling hindi nila gawing patas ang trading system. So guys, yun lang muna ang reaction video natin sa Ragnarok Online 3 trailer. Kung may mga ano, mga I think opinion kayo na pwede nating idagdag next time kung maglalabas ulit sila ng Ragnarok 3, comment down below. Okay? Bye!